Paano nga ba nagagawa ng isang bata ay pwede palang yumaman? Alam mo, sa panahon natin ngayon, ilang mga individual na na mga kabataan ang sumikat sa social media at hindi lang sila basta sumikat ha, yumaman pa sila. Pero paano nga ba nagsiyaman ang mga batang ito? Ngayon, i-feature namin sa top three ang tatlong bata na kapupulutan ninyo ng inspirasyon dahil sila mismo ay yumaman kahit bata pa lang. Ang number three, ito nagagawa.
When I was sixteen years old, na-expose na ako sa mga librong personal development noon. Nabasa ko yung libro ni Robert Kiyosaki na Rich Dad Poor Dad and Think and Grow Rich. Na doon ko nalaman na para malaman ko kung ano yung gap ko sa buhay, kailangan ko pala magkaroon ng mentor sa buhay. Pero during that time, no, uh, makikita ko yung sarili ko, nagbebenta din ako noon ng milk tea. Nagbenta din ako ng mga artworks ko noon na binenta ko para maka-attend ng mga seminar noon nila Coach Migs.
Ano naman ang napulot mo sa seminar?
Para pala makuha ko yung mga bagay na gusto ko sa buhay, kailangan ko pala maging responsable, na wag nang isisi kung saan ako lumaki, sinong kinalakihan ko, at sinong nagpalaki sa akin. Kailangan ko pala i-own yung sarili ko. Kasi bakit? Paniwala ko pala noon is life is a single player game. It's not about the family's responsibility for me to be successful at makuha yung paano. It's my choice to be responsible pala. So wala na akong kailangan sisihin kundi yung sarili ko. Ang dami kong namimit na tao, natututo ako makipag-usap ng maayos at paano makahalubilo. Dito ko natutunan na, ah, okay, malaking impluwensya pala yung network.
Ibig sabihin, circle of friends, mga taong nakapalibot sa'yo para sa ikapagtatagumpay mo sa buhay mo.
Tama yun, boss. Ang tawag dyan namin sa seminar, it's called environment. Who you are with is who you are next.
Maraming pinaglilibangan yung mga kabataan. Bakit personality development?
Personal development kasi at sixteen years old, nagkaroon ng pandemic noon. Dito ko natanong sa buhay ko, ano ba talagang gusto ko? Sino ba talaga si Jed? Ano ba talagang pangarap niya? And at that time, dito ko napag-isip-isip na for me to create the life that I want, kailangan kong pagalingin yung sarili ko. Doon ako napasok sa personal development. And in social media, boss, ang dami na nating nakikitang about motivational speaker, inspirational speaker na for you to have the life that you want, you have to grow yourself.
Yes.
Kailangan meron kang halaga sa mundo. I cannot imagine that consistency of that self-care can lead me to where I am at right now.
Yun ang gagawin mo para magtagumpay ka sa buhay?
Magsimula sa sarili. Oo, boss.
Bakit?
Dito ko nakita yung pagkakaroon ng halaga mo sa mundo. I may not be successful at that time, but I know and I can feel na the life that I want, kaya kong maabot. Basta binibuild up ko yung sarili ko pagdating sa growth mindset. And I think the best thing that I've learned in life that I still carry on is having this childlike attitude, at the same time, curiosity, and always choosing happiness. I've never thought that this heart of being grateful at the same time, being happy will lead me to where I am at right now.
Kasi maraming mga kabataan ngayon ang naliligaw ng landas. Ngayon, kung kakausapin mo sila, Jed, ano ang punot dulo kung bakit sila nagkakaganon?
Unang-una, get away from distraction. Pangalawa, yung environment mo. Napakalaking impact nan pagdating sa kung sino ka ngayon.
Inalam ko kung sino yung mga taong tutulong para sa akin. Because at the end of the day, boss, hindi ko lang to ginagawa para sa akin. I've been helping a lot of people, including you, boss, sa team mo, from my heart's desire to help because I wanna add value to a lot of people.
Yes.
Ayun yung pinaka-roots ko, bakit ko gustong-gusto pagalingin yung sarili ko kasi I have purpose to help people at the same time, add value and become an inspiration probably sa mga kabataan ngayon.
What do you suggest sa mga kabataan ngayon na lost or hindi nila alam kung ano talaga ang gusto nila sa buhay nila?
Unang-unang suggestion ko dan is to reflect sa buhay, ano ba nangyayari sa buhay mo ngayon. Sometimes, hinahanap natin yung pangarap natin base sa mga gusto ng ibang tao para sa atin, whether it's your family, dapat ganito ka. But the question here is, kinonsidera mo ba yung opinion mo para sa sarili mo?
Paano ko madidetermine kung ano ba talaga yung gusto ko mangyari sa buhay ko?
Since alam mo na kung nasaan kang realidad ngayon, pangalawa, isipin mo at i-consider mo yung mga whys mo sa buhay. Para kanino ba tong ginagawa mo sa sarili mo?
Correct.
And kung nasan ka man ngayon, it's your past choices in life that created that result in the present moment.
Imagine niyo, ganito ka bata, ganyan kagaling, ganyan ka talino sa buhay. Sana dumami pa yung kagaya mo.
I'm not expecting a lot of young people to be like me. I'm expecting a lot of people to have the right character, right attitude, just like me, if that would be possible. Kasi again, the truth here is, I just chose to be happy. The moment I step into my personal growth, I always choose to be myself, not coming from the need to prove to a lot of people, the need to prove that I am better, the need to prove that I have a lot of things to prove to a lot of people na eto ako, hindi yun yung come from ko. Ang come from ko was inspiration, love, and possibilities. Lahat naman na nangyari sa buhay ko ngayon, boss, hindi ko naman alam na darating. Last year lang, ako pa yung nagvi-video at nagpi-picture kay Coach Russ nung nakaupo siya dito. And I cannot imagine myself sitting here being interviewed by you, boss.
The reason why I invited you here is number one, hindi magiging si Boss R D R ngayon kung sino man siya ngayon kung wala si Jed. I'm really grateful for your efforts and for your time spent to my team. And ako mga boss, I'm a living testimony that itong bata ho na to, si Jed, was able to help my team. As a result, ngayon ang uh, editors po natin ay fifty na. Tapos ang office po natin, world class na. Napakaganda ng opisina ko. At kung ano man yung tinatangkilik ko, malaking bahagi niyan si Jed. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ako magkakaroon ng mabubuti, disiplinado at magagalang na mga tao. Mga taong nakapalibot sa akin na handang magtrabaho, handang magbigay ng oras, handang magbigay ng effort nila upang sa ikagaganda ng organization namin at sa ikagaganda rin lalo ng buhay nila. Ang dami mong binagong buhay, Jed. Yun ang gusto kong maintindihan. Ang number two, Pabata na ng pabata ang nagiging negosyante at nagiging milyonaryo. Paano kayo nagsimula?
Nagsimula talaga kami, boss, since twenty twenty pandemic. At the age of thirteen, in-start ko.
thirteen?
Yes, boss. March twenty twenty, lockdown po ito. By that time, madaming namomroblema, boss.
Bakit?
Ang mga tao is takot lumabas, nagsara yung mga establishment.
Yes.
Lahat po ng mga work is nasa work from home na po by that time.
Correct.
Nag-propose ako sa dad ko ng what if magke-create ako ng plan na maghahanap ako ng suppliers, ginamit ko yung zero capital strategy.
Okay. Zero capital.
Yes, boss.
Natayo mo ang UniPC ng walang puhunan. Paano? Pero what I'm curious is, as a thirteen-year-old kid, paano ka nagkaroon ng confidence level na mag-present sa mga malalaking kumpanya?
Before pa lang, nagbebenta na talaga ako sa school.
Since bata, nagbebenta ka sa eskwelahan.
Yes, boss.
Nag-aaral ka pero dumidiskarte ka.
Yes, boss.
Bakit?
Wala talaga kaming allowance na binibigay yung dad namin. Siguro yun na din yung train para maging ganito kami. Naging matipid talaga ako, hindi ako naging materialistic.
Ang pamilya ninyo may pera.
Yes, boss.
May kaya kayo.
Nasa middle class.
Pero hindi ka binibigyan ng pera ng mga magulang mo at that time.
Yes, boss. Wala akong baon.
Bakit?
Ang sinasabi lang nila sa akin, paghirapan ko ang pera.
Training ka.
Yes, boss.
Bakit hindi sumama ang loob mo?
By that time, sumasama yung loob ko. Kasi nakikita ko yung ibang bata, binibigyan sila ng pera, ini-spoil sila. Di man lang ako binibilan ng mga gusto ko. Bakit ganun yung training sa akin by that time? Sobrang galit talaga ako sa kanila. Then, na-realize ko lately, tama pala yung pagpapalaki nila sa akin. Kung hindi ako dinisiplina ng mga magulang ko, baka hindi ako naging ganito.
Currently, magkano na ang kinikita ng UniPC?
Around seven digits net income, eight digits sales
eight-digit sales. So that is ten million on the average isang buwan.
for a month. Yes, boss.
Galing. Paano mo ngayon na ma-manage yung ganyang kalaking negosyo?
May pressure, boss. Kasi as a young entrepreneur, kailangan mo isipin yung mga employees mo. Since nasa two hundred employees na kami ngayon, boss. Kailangan ko isipan ng bagong innovation in my company para masustain ko yung pinaka-business ko. Kasi iniisip ko na hindi lang two hundred employees ang hawak ko, kundi yung pati yung pamilya nila.
Wow.
I want to create my own legacy, boss.
Paano na-develop yung ganyang klaseng mentality?
In the span of ten years kasi hindi ko talaga nakasama yung parents ko, boss.
Why?
Nag-start sila ng own business nila by that time. So, lumaki po ako sa grandparents ko. Umuwi sila, pero tulog na kami. Pumapasok naman kami, tulog pa sila. Hindi kami nagkikita. Hindi din kami nagsasabay-sabay sa pagkainan, boss.
Mm.
Yun yung masakit para sa akin ng time na yun. Then, nagkaroon ako ng urgency. By the age of eleven, sumama ako kala dad and mom para sumama sa mga business meetings, business events.
Tapos?
Two years, nag-observe ako sa pinaka-strategy nila, how to manage a business, operation, handling finance, how to handle the people, boss. Paano ka kumausap ng tao.
Yes.
Also, yung my dad, nagpa-public speaking siya. Inaaral ko, boss, by that time.
ten years, hindi kayo magkakasama sa bahay, ano ang kalagayan ng nanay at tatay mo?
Dun sa store nila, natutulog sila sa bodega namin.
Sila natutulog habang nagnenegosyo. Ganon sila kasipag.
Yes, boss, sobrang sipag talaga.
Dahil nakita mo yung hirap at yung unti-unting pag-angat ng pamilya ninyo, ano yung pinaka-biggest takeaway mo doon?
Ang pinaka-biggest takeaway ko po talaga, by that time, boss, nare-realize ko na unti-unti na sacrifice pala nila yun, boss, for us. Hard work nila yun para mas maging ahead sila, boss. Na hindi ma-take down yung pinaka-company nila, boss. Nakikita ko na din, boss, unti-unti na kaya pala nila to ginagawa is para talaga sa buong pamilya namin, boss. Not even lang sa amin, boss, pero doon sa mga kapatid nila, sa mga nanay at tatay nila, yun pala yun, boss. Naging matulungin din po talaga akong tao.
Alam mo, nakakatuwa, no? Because you're so matured. Nabanggit mo rin sa akin kanina na meron kang ilang empleyado?
Around two hundred, boss.
Paano mo nililid yung mga empleyado mo? Usually, pag mas matanda, walang respeto talaga sa bata. Paano mo ito pinangungunahan?
You need to well-equip. Every day gusto ko matuto. Inaaral ko talaga yung pinaka-structure namin, paano mas mapapadali yung pinaka-proseso. I-delegate ko sa kanila yung mga task ko.
Yes.
Gusto ko sila nag-grow sila sa pinaka-workplace talaga nila.
It's actually creating an environment for them na mag-grow sila. Ang galing lang, di ba? Kung ikaw tatanungin ko, nag-aaral ka pero matagumpay ka na rin sa pagninegosyo, diploma o diskarte?
I can say both. Magkaiba talaga ang diploma at diskarte, boss. Ang diskarte is a form of action. Diploma naman, boss, is knowledge. Pero kung both, boss, kaya mo, mas maganda. Kasi, boss, naniniwala ako dito sa Pilipinas, kailangan ng diploma. Mag-a-apply ka ng work, boss, kailangan ng diploma. Kailangan fresh grad ka, kailangan college graduate ka, kailangan ng diploma. Pagiging accounting, boss, kailangan. Pagiging doktor, kailangan. Hindi siya natututunan sa diskarte lang. Pangalawa, boss, respeto. Hindi ka nila i-respeto dito sa Pilipinas, boss, kung wala kang diploma. Yun yung totoo. Pangatlo, boss, hindi lahat ng work madadaan sa diskarte, boss. Pero for me, boss, I can answer this. Kasi hindi ko makukumpara ang isang bagay kung hindi ko pa nararanasan na magka-diploma.
Kaya nag-aaral ka.
Ngayon, ang ginagawa ko, boss, dumidiskarte ako sa buhay habang inaabot ko yung diploma, boss. Ang diskarte kasi, boss, kung hindi mo kayang mag-school, boss, hindi ka madiskarte. Nag-work ka ngayon, boss, naging business ka.
Correct.
Siyempre, didiskartehan mo na mag-aral ka para makatapos ka.
Alam mo, yan ang pinakamagandang sagot ng diploma at diskarte sa buong mundong narinig ko. It's over. Napakaganda ng sagot mo. Number one. Imagine, ito si Harold, just twenty-three years old. He is already a scientist, di ba? An inventor na ngayon ay nakagawa ng isang produkto na po pwedeng maging global hit ito eh. Actually, nagte-trending na yung produkto mo ngayon eh sa napakaraming uh, social media platform dahil nga napaka-unique ng uh, ginagawa nito. Grabe, napakagaling mo, no? Pero syempre, bago ka naging inventor, bago ka naging isang uh, scientist, di ba?
<laughs>
Nagko-compete sa abroad, di ba? Sino ba si Harold?
Ako ay isang um, madiskarte na talaga kasi uh, grade four, grade three pa lamang, hindi na nagsusuporta yung aking tatay.
Bakit?
Um, kasi, you know, walang work, at the same time, hindi sila okay nung aking nanay. And then, eventually, I worked hard and nung after kong makatapos ng senior high school with the media arts na, na ano, no, na track, naisipan ko magtrabaho sana ng call center.
Pero hindi ako dinala ng Diyos doon. Siguro kasi may, somehow may greater plan siya, no, para sa akin, knowing the lifestyle that I wanna get. So, at doon, hindi pala ako doon. So, nagsimula ako ng pagtatrabaho talaga online sa Meta, sa pagpuproduce ng mga videos na monetize.
Mm.
And then ngayon, nagkakaroon kasi ng decline ng kita doon, no, sa Meta, sa pagbaba ng ad C P M kung tinatawag. At doon ko na naisipan ulit na pasukin naman ang negosyo. Although I had some, you know, little business back then, but it did not prosper that much. And, uh, uh, syempre, part doon yung pandemic, di ba? So I lost my mom in twenty twenty-two. So I really ha-, I really, um, um, heart attack.
Because of?
So my world stopped for like a year, no? So hindi talaga ako nag-work noon. So buti na lang nakapag-ipon at, uh, nakakuha ng bahay and van, at yun yung bumuhay naman sa amin.
Oo, kasi ang tingin ko sa'yo, Harold, genius ka eh. Napaka, parang gifted child ka eh. Napakagaling ng isip mo eh. Pero, syempre, in spite of doon sa situation ninyo as a broken family, di ba? Paano mo nagawa na ma- ma-pursue pa rin yung passion mo kahit mahirap?
Well, uh, considering that I had financial constraint, nandun din syempre yung demotivation, yung parang wala akong motivation kasi broken family nga. Iniisip ko na lang na yung status ko, kumbaga yung sitwasyon namin before, dati, no? Nasabi ko, ayoko ng ganitong sitwasyon. Na parang nahihinder ako sa pagkain, nahihinder ako sa mga gusto kong bagay. So, I, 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 you know, lumabas lang ako dun sa sistemang yun. At ayun nga, no, kahit papaano kumita, although nabibitin dati, pero ngayon nakakatuwa dahil overwhelming na yung blessing na binigay ni, ni Lord sa atin.
Oo. Tapos, sabi mo sa akin dati, medyo hirap din kayo sa pera talaga. Okay.
Yes.
So, nakagraduate ka ng high school.
Yes, I finished my senior high school, and when I was able to earn some money, I went to college through San Beda University.
Mm-mm.
And hindi po, yun nga, dahil um, after kong matapos yung isang year, doon naman yung pumasok yung pagnenegosyo, which is at, at present.
Nakapagtapos ka?
No? So, I had to stop again.
Mm.
Kasi yung education naman, nandyan lang naman yan. Um, for a hundred of years, educational system have been existing, hindi naman nawawala. Pero yung opportunity kasi, especially with business, kapag hype, kailangan mong pag-focusan, kailangan mong, you know, maging hands-on sa ganyan.
Mm-mm. So, currently, ngayon, as a business owner, no? As a young business owner, twenty-three years old, no?
Yes. twenty-four. Yeah.
twenty-four.
Up.
twenty-four years old. Ngayon, um, Do you think in the future, tatapusin mo pa rin ba ang pag-aaral mo?
Oo naman. Uh, actually, after kong, um, kasi ngayon, as we transition from a sole proprietorship, ngayon, uh, we're turning it to a corporation. Ibig sabihin, mas magagan-, magiging maganda yung operation, mas madaming tao ang mag-i-involve. Eh, eventually, papasok din naman. Siguro after a year or next year, papasok din ako talaga. Um, kasi pangarap yun ng mama ko sa akin.
Mm.
Uh, she worked hard for that. So I should also, you know, compensate that by going to school and finish my study.
Mm. Right. Nung inuumpisahan mo to, ano ang, meron ka bang pinagkopyahan nito? Anong inspiration mo?
Actually, um, yung vendo system kasi, talagang popular na. It have been, it has been present, but no, it's, it's barely dying. Kasi nga, iba't iba eh. Kumbaga, very laganap na siya. Yung piso wifi, meron tayong car wash vendo, so meron pa tayong mga iba't iba, coffee vendo, no? So, talagang laganap na siya. Siguro those were the inspirations that, uh, I took up kasi initially, ang plano ko nga vending, ma-, uh, helmet cleaning vendo, uh, helmet cleaning machine lang. So, yun nga, doon pumasok na, ay, ito yung coffee vendo. Bakit ba popular to? Diba? So, ayun yung, those were some of the inspirations that I took.
Is this the first in the world?
Actually, um, may mga nag-exist na, no, sa ibang bansa, but this is the first ever na locally produced and at the same time nakapag-file ng patent in the Philippines.
Okay. Alam mo, kung ako mag- mag-i-invest sa negosyo, mag-i-invest ako sa'yo.
Thank you.
Kahit magkano. Ang ganda ng negosyo mo. Grabe, ang galing ng isip mo. Sana makita ng gobyerno yan. Sana ma- ma-recognize ka, ma-acknowledge ka, especially ng mga mas malalaki pang tao para mas mapaganda mo pa yung craft mo.
Thank you.
Kasi napaka-talented mo, Harold. In spite na broken family, ang hirap ng pinagdadaanan ninyo sa buhay, wala kayong masyadong pera. And nandito ka ngayon na naging matagumpay ka sa ilang buwan lang kasi meron kang naimbentong produkto na makakatulong at makakapag-solve sa libo-libong problema ng mga rider.
Mm.
Mabahong helmet, maduming helmet, di ba? Hindi sanitized, di ba? Hindi siya, uh, ang tawag dito? Hindi siya con- ano, customer friendly, kumbaga, pagdating sa mga, especially sa mga bumabiyahe ng Angkas, Move It, mga ganyan, di ba?
Mm. Mm.
Ang galing ng invention mo.
Thank you.
Bakit hindi mo tinignan na disadvantage yung kalagayan ng, ng buhay mo dati na broken family, wala masyadong pera? Bakit, kumbaga, bakit hindi ka nahirapan, no, na lakbayin yung daan mo papunta doon sa tagumpay na meron ka ngayon?
Um, kasi naniniwala ako na hindi yun panghabang buhay. Magiging panghabang buhay lang yun kapag uh, nilagay mo na yung, ginawa mo ng sistema sa buhay. So, I, I believe na um, um, life, di ba, parang up and down yan. No? So, nandun ako sa down during that time. Naniniwala akong aangat ulit. No? So, ganun lang naman at uh, you have to be, you have to build connection. No? You have to make camaraderie with other people. Marunong ka dapat makisama. And that's how, and that's how you gain knowledge from them. And then you can apply it and it becomes wisdom.
Galing mo. Anong lesson ang dapat nating matutunan dito sa mga kwentong ito? Unang-una, wala sa edad ang pagyaman. Kahit ilang taon ka pa, kahit matanda ka na o bata ka, ay pupwede at posible pa rin yumaman. Pangalawang bagay na matututunan natin dito, sa panahon natin ngayon, sobrang dami ng oportunidad ang pupwede sa iyong magdala sa tagumpay na gusto mong makuha sa buhay mo. Kaya kung hindi mo pa ito nahahanap, hanapin mo lang dahil nasa internet lang yan. Tignan mo ang pangangailangan ng tao at makakabuo ka ng oportunidad out of this need na tinatawag nila. At pangatlo, lagi nating tatandaan, meron kang makikita kung ikaw ay maghahanap. Sinong mag-aakala na ang mga simpleng bagay pala na nakikita ng mga ordinaryong bata na ito ay naging napakalaking oportunidad para sa kanila. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and God bless sa inyo lahat.